Tapos lolo ko kasi blue, brown, brown mata niya.
Ano bang lahi nyo?
Lolo ko, dito sa Pinas siya nang naanak.
Pero anong la- lahi ng lolo mo, te?
Tatay, Pinoy. Tatay niya, Chinese.
Ah, okay.
Tatay, I, oh, tatay I D niya, Pinoy.
Okay, intindihan ko ah. Yung tatay niya, pure Chinese. Tapos yung nanay niya, Pinoy.
Yeah. Nanay niya, half Pinoy, half ibang bansa, blue eyes.
Ah, so meron ba kayong lahing ano hindi Chinese, parang lahing mga Canada, Australian, mga ganon.
Oh, oh, oh.
Ah, so pinagpala ka.
Oh. Oh, dito siya sa Pin- Pinas ang naanak. Tapos, yung tatay niya Chinese. Tapos, yung nanay niya, baby pa siya, bata pa siya. Wala na, nanay niya, wala na. Kaya yung tatay niya, pinapauwi niya sa China.
Ah.
Tapos palitan na yung
Pero ikaw te, pinalaki ka sa China din, di ba?
China.
Pati ang magulang mo, mama at papa mo.
Oh. Oh.
Oh.
Oh. Oh. Kasi yung kasi yung baby pa siya, tatay niya, pinapauwi niya na doon sa China, tapos yung lolo ko doon na siya sa China nung malaki, malaki yung mata niya.
Attorney. Mm. Mm.
Oh, kamukha mo. Ay. <laughs>
Naging lolo. Hindi naman ako naging lolo.
Totoo! Ngayon ko lang kukulat.
Mag-bless Bless ka sa akin.
Totoo!
Ang galing mo. Ayan na. Nagbibigay din sa akin.
<laughs> May kamukha mo.
Wala yun.
Totoo! Ay, pakita ko sa'yo ng picture. Totoo, may may hawit.
Seryoso ba?
Totoo, promise, hawit.
Oh.
Teka, ay, wala ko picture ngayon, no?
Opo, opo, opo.
Ito, seven, wala ko picture. May picture ako, no?
Your Honor, naaalala niya lahat, Your Honor. <laughs> Hindi siya spy.
Hindi!
Your Honor, alam niya lahat.
<laughs> Hindi! Oh! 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 Ay, ay, totoo nga, totoo. Ano, kahawit, malaki din mata niya.
Seryoso, buhay pa.
Ah?
Buhay pa.
Wala na.
O, tiga mo, may kamukha ako, patay na.
Pero may kapatid pa siya. Ewan ko lang kung buhay pa.
Buhay pa yon.
Yung kapatid niya, dito siya sa Pinoy, naghiwalay na.
Pero buhay pa sa tingin mo.
Hindi ko alam. <laughs>
Tiga mo? Ang dami kong pwede maging kamukha, patay pa.
Hindi alam. Ang dami na ano sa akin dito.
Kaya,
Pupasok sila. Kwento muna tayo.
sige. Okay lang ba sa'yo?
Gusto tayo, ta- gusto ko ngayon, ano na muna, kwento muna tayo dalawa. Wala marami sila.
Eh, ate, pero nung pagdating mo sa Pilipinas, ayan na agad trabaho mo o meron ka pang ibang trabaho?
Madami pa ako trabaho, tate.
Pero sa Tondo ka na talaga.
Hindi. Madami ako trabaho, iba tate sa ah, silver, sa damit, tapos sa, ano, uh, tawag yan? Accessories, uh, uh, supermarket.
Eh, pero, ay ang pinagtrabahuan mo, ang boss mo mga Chinese, hindi.
Pilipinas lang.
Ako.
Hindi, I mean like, kunyari, nagtrabaho ka, di ba, sa Silver?
Oh.
Saan yan? Sa mall? Saan ka na?
Dito lang, sa one six eight nine nine nine, ganun. Tapos sa Quiapo, oh.
Ah, paikot-ikot lang. Paikot lang dyan.
Eh, meron din ako tatay, trabaho ako doon sa pinsan ko tatay doon sa Jinsan.
Sa Jensen?
Toys, oo. Jinsan. Tapos Mindanao. Doon ako, ma- malapit, ano, seven months yata, eight months. Tapos pupunta din ako sa Davao.
Pero kinaya mo. Ikaw lang mag-isa.
Ako lang.
Ayun, lakas mong tao, no? Kaya deserve mo talaga kung anong meron ka ngayon kasi syempre nagmamakahi, naghihirap ka pala.
Hmm.
I mean, like, pinaghirapan mo lahat.
Mm, kaya, mm, mm, kaya madulong ako konti ng Bisaya.
Unsa man siya, oy.
Ay, konti lang, kaso konti lang.
Este lagi.
Intindi lang ngayon, nakalimutan ko na doon sa two thousand, two thousand eight.
Maayong buntag. Maayong buntag.
Ah, ah, ah.
Maayong adlaw. <laughs>
Tapos, ano ba? Nakita ko si Pacquiao.
Seryoso? Dapat in-uppercut mo siya.
Nakita ko siya. Oo, nasa sasakyan lang siya, tapos madami nang sisigaw sa kanya pag nakikita si... Doon yung una-una, nagtamay lang ako sa pwesto. Tapos madami nang si bigla, madami nang sisigaw. Ah!
Oh.
Ah! Akala ko sino yun. Hindi ko pa siya kilala kasi two thousand eight, bago lang ako dito sa Pin...
Oh.
Oh, hindi ko pa siya kilala.
Mm.
Tapos bigla, takbo din ako sa labas. Tingin ko, ay, isip ko artista kasi madami sigaw, di ba? Tapos dito siya, madami siya flower. Lalaki dito. Tapos doon siya tumayo sa sasakyan.
Mm.
Hindi naman siya matang... Hindi, hindi siya matangkad.
Ah.
Hindi siya matangkad.
Mas matangkad ka pa.
Oh. Tapos tumayo niya sa, sa ano, sa sasakyan. Ganun lang siya. Ganun lang siya. Tapos nakita ko siya. Pero tingin-tingin ako sa kanya. Hindi ko siya kilala. Ganun lang ako. Ah! Ah! Isigaw lang din ako. Pero hindi ko siya kilala.